So, yo, what's up guys? So, kung nakikita nyo naman guys, no? So, magandang umaga nga pala sa inyo lahat guys, no? So, nandito nga pala tayo ngayon sa Baywalk, uh, Liloan, Southern Leyte. So, ayan. Kung nakikita nyo naman, napakaganda din dito. So, dito tayo, uh, dito ko na napag-isipan na uh, mag-jogging guys, no? Kasi nga, medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-jogging dito ulit. So, kaya naman, ginawa natin dito is
So, kung isa ka sa mga nagbabalak guys, no, na mag-lose ng fats or mag-lose ng weight, so ito guys, ito yung pwede kong i-recommend sa inyo na tips, no. So, kahit nandito lang kayo sa bahay ninyo or sa kahit saan guys, kapag uh, gusto nyo mag-workout na hindi nyo kailangan ng mga gym equipment or hindi na kayo pwedeng, or kahit na hindi na kayo pupunta ng gym, no. So, ganito lang yung gawin nyo guys para mag-lose kayo ng weight or mag-lose kayo ng fats. So basically guys, no, kapag nag-lose tayo ng weight or fats, so syempre uh, samahan din talaga natin yan ng uh, tamang nutrients or tamang pagkain guys, na which is makakatulong yon at malaking impact yon na makatulong sa atin na yung goal natin is um, makakamit natin siya at magkaka-improve yung um, yung ginagawa natin mga daily routine or nag, yung daily exercise natin guys, no. Kasi kung sasabihin lang talaga natin guys na mag-e-exercise lang tayo tapos hindi naman tayo um, nagko-control doon sa mga pagkain or sa mga pagkain na pinapasok natin sa katawan natin guys, no. So basically guys, hindi po talaga yan nagkakaroon ng improvement. Kaya naman guys, no, payo ko po sa lahat ng mga nag, um, nag-e-exercise o may goal sa kanilang katawan, no. So wala po kayong ibang gawin guys, kundi yung mga pagkain na ini-intake nyo sa katawan ninyo is dapat kailangan nyo po talagang i-control yan. Yan po yung pinaka-importante. Secondary na po siguro yung exercise, which is uh, nakakatulong din po yan para mas maging healthy tayo at mas mabilis yung improvement na gusto nating makuha dun sa katawan natin guys, no. So napakaganda yan guys kapag yung dalawang yan guys, no, is um, sabay po natin yang uh, ginagawa para magkaroon tayo ng improvement doon sa katawan natin na gusto guys. So malaking malaking imposible po yan or malaking advantage po yan. Uh, lalong-lalo na sa mga porsigido talaga. At syempre guys, no, Ah, kailangan din talaga natin maging consistent doon sa ginagawa natin. So, kung nahihirapan na kayo, wag lang kayong sumuko guys. Magpahinga lang kayo tapos balik kayo ulit. Wag na wag nyo talagang susukuan kasi kapag sumuko kayo guys, sayang yung pinaghirapan ninyo sa ilang buwan, ilang weeks, or ilang days. Ayun, napakasayang yun guys. Kaya naman guys, no, mag-isip-isip po kayo bago nyo po ihinto yung mga ginagawa nyo. Yung pagod, yung sakripisyo, ayun, isipin nyo po yun. Kung saan po ba kayo nagsimula bago po kayo huminto. Para naman, ah, mas ma-motivate kayo at ma-inspire kayo kung ano na ba yung nasimulan ninyo or ano na ba yung hirap na pinagdaanan ninyo, bakit pa kayo hihinto. So, ayun lang guys, no. So, sa mga nagtatanong kung nasan nga po pala tayo nag-jogging guys, no. So, nandito nga pala kami ngayon. Ah, nandito nga pala ako nag-jogging sa may Liloan Baywalk, Southern Leyte po guys. So, napakaganda dito guys, no, lalong-lalo na po kapag nandito po kayo madaling araw guys, no, kasi napakaganda po talaga ng view at napakaganda din po ng lugar na to. So, ayan, sa mga gustong mag-jogging dito, so punta lang po kayo dito sa Liloan mismo, sa may proper Liloan po. Ayan, so, so shoutout nga pala sa mga nagja-jogging dyan, no. So, ayun, so continue lang tayo, maging consistent lang tayo sa lahat. At huwag na huwag po natin susukuan lahat ng, um, pinaghirapan natin. So, ayun lang po yung panghahawakan natin guys, no, hanggang sa makamit natin yung, uh, progress na gusto natin. So, kung bago ka pa lang dito sa videos natin guys, no, hopefully na hindi po kayo magsawang panoorin tong videos natin. At uh, pwede ko pa mahingi na paki-follow, like, and share naman ang videos na to guys. Uh, para naman marami po tayong, uh, ma-inspire at ma-motivate na mga tao. So, that's all for today's video guys. So, maraming maraming salamat po at sana wag po kayong, uh, magsawang panoorin itong mga videos na ating i-upload. So, see you sa next videos. Thank you!